Rivera, S K James Luis Gomez, Edgar Angani, Kagawad Reynaldo Maquin, Kagawad Brenda Dapitan, Kagawad Eric Madurot.
Karakal tao na.
Kagawad Gonzalo Kagawad Encho de Leon at Kagawad Roy Salita.
Tara pare.
Kaya naman, Mabina, David, Kagawad Abraham Gomez, Kagawad
Marcel Aquino.
Kagawad Punsalan Marco, Kagawad Roger Cruz, at Kagawad Bo Narciso. Makapatay Village, Marilyn Brazos, and S K R T Kayanan. Mapagkita, Kagawad Melchor Manalili, Kagawad Jeffrey Santos, and Kagawad Oliver Bell.
Bandala siguro ka rin. Tara lang, tara. Lakandula. Ba. Santa Ines.
Monali, Jeffrey Carion, Kagawad Eduardo Dizon, Kagawad Jason Agnes, Kagawad Ismael Gargaritano, Kagawad Eddie Dizon, Kagawad Regine Esguerra, Kagawad Onofre Tulabut, Kagawad Sherwin Gargantino, S K Justin Gargaritano.
At yun pala rin kaya ken eh.
Gargaritano pala. <laughs> Marcos Village, Kagawad Herlita Marquez, Kagawad Luis Davidan, Kagawad Enrique Katungay, Kagawad Humberto Valerio, S K John, uh, Jamie Dasho, Larry Kirang, Lemon Lingay. Ate Lemon? Ayan, yung president po kay Kain kay Marcos Village. Mawake, Kagawad Romeo Soriano, Kagawad Angelo De Jesus, Kagawad Rani Narciso, at syempre, ing pekamatapang tamong kapitan kay Barangay Mawake, ing magandang hapon naman, Kap Loy Gomez, palakpakan tayo naman po. Para layunan, Kap Alex Pineda, Kagawad Dante Nunez, Kagawad Felipe Bermundo, Kagawad Faustino Buenaventura, San Francisco, Santa Rosario, Kap Joey Can Sapang Bayabas, palakpakan tayo naman, Kagawad Christian Duel Dueñas, Kagawad Eric Bayani, Kagawad June Garcia, Kagawad Noel Rivera, Kagawad Jomari Sandig, Kagawad Ronaldo Dizon, Kagawad Librado Du Espino, Kagawad June De Leon, at Kagawad Romeo Garan.
Kaya kata dumalan. Ay. Maglabas po. Oops.
Sapang Balen, Kagawad Rosalie Canlas, Kap J P Canlas, Poblacion, palakpakan! Palakpakan niyo naman po. And of course, special thanks din po, Aquino, um, Dennis Aquino, Joan Talino, Maria Cheryl Soriano, Marilyn Manarang, Mel Perillo, Roberto De Leon, and Teresita Altiche. Yan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Palakpakan naman po natin ang mga bawat sumusuporta. Lahat sa kanya ay pantay-pantay. Ing abogado mo naman na maglaban keng kekatamong karapatan. Kay Marcoleta, may laban ka. Kay Marcoleta, protektado ka. Kay Rodante, tayong lahat ay aabante. Rodante Marcoleta ang sasagip sa mga mahihirap. Kaya naman, Mabalacat, nananu ka pa, sopan at sopan tayo at siguradong iluklok at iluklok tayo ing siguradong senador tamo. Palakpakan, magsigawan kay Senator Rodante Marcoleta! At syempre, pakilala kaya mo naman ang party list na hindi lang pang Pampanga. Syempre, ikatamong Mabalakenyo, ikatamo ing priority na. Pakilala ke ing representative o representante na ning Nanay Party List, Attorney Jun Canlas!
Mga mata o Nagmamahal sa kanilang bansa. Mga taong gusto na ang pagbabago. Ngayon na po ang pagbabago. Gusto nyo ng pagbabago, bumoto kayo ng bago.
Palakpakan naman natin Senator Rodante Marcoleta at ang Nanay Party List together with Vice Mayor Jun Castro at Mayor Attorney Chad Aquino. Magpalakpakan! Para sa mga mahihirap, sagip ang kanyang pinalaganap. Lahat sa kanya ay pantay-pantay. Ing abogado mo naman na maglaban keng kekatamong karapatan. Kay Marcoleta, may laban ka. Kay Marcoleta, protektado ka. Kay Rodante, tayong lahat ay aabante. Rodante Marcoleta ang sasagip sa mga mahihirap. Kaya naman, Mabalacat ang katandakongan, talakad tamo, palakpakan tayo ing number thirty-eight keng balota at sigurado tamo maging Senator, Senator Rodante Marcoleta!
Mga mataong nagmamahal sa kanilang bansa. Mga taong gusto na ang pagbabago. Ngayon na po ang pagbabago. Gusto nyo ng pagbabago, bumoto kayo ng bago. Bakit po yung tax? Bakit po yung tao magbabayad? Ba't hindi po yung power generator? Ba't hindi po yung transmission? You may not like the person, you may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. Para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas.
Palakpakan naman natin, Senator Rodante Marcoleta!
Maya pagat panapon kay katamungan. Anak ko po kasaya, amiras ko, ngayon gat panapon, bangkanita, mikitikit tamo para parehong Kapampangan. Ano po karakala lugal in dapat pintalan ko ngayon aldoy ti. Sabi-sabi, timpong may nagkat ka na ako kay Laguna.
Pampahaba rin ng buhay nyo. Ipakita sa mundo na kayang-kaya nyo. Pampatibay ng inyong buto. Paborito ng lola ko. Kendeng-kendeng lahat tayo. Ladies and gentlemen, the councilors of Team John and June. Hey! Walang iba magsasara sa pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay huwag na huwag mong kalimutan. Ako naman na lagi ka pakikinggan. Ang makakasama natin magpakailanman ang councilors na ng Team Jal and Jun, palakpakan tayo naman! Ay, kapamo bala madalungtong. Ipaslagtal, ah, talagang ikit ko na lang. Barangay consultation dati gewami Sita.
So panyebo, ikoya yung Benny Oxon. Baywang tayo po imahi, ing Mabalacat. Loko tamo po.